Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng pahayag sina Cristy Fermin ukol sa palagiang post ni Andrew Schimmer sa kanyang asawa. Marami na umanong nakakausap si Cristy na tila kinikwestiyon ang palagiang post ni Andrew Schimmer sa kanyang misis. Tila nadadalas na raw ang pagpapaawa ni Andrew sa publiko sa halos araw-araw na nitong pagpost ng lagay ng kanyang asawa. Ayon pa kina Cristy, Morly Alinio at Romel Chika, ay tila idinidepende na umano ni Andrew sa publiko ang gastusin ng asawa sa pamamagitan ng pagpapaawa nito.
Ang dami-dami kong nakakausap, mga kachika, mga kaibigan, mga profesional, mga doktor, pa nga ang iba at abogado. Ang tanong nila, yung isa, pangalawa na pagpapa-interview, maiintindihan po yon. Pero yung i-vlog mo ang araw-araw na nagaganap sa inyong personal na buhay, yun po ang questionable na po talaga para sa marami nating mga kababayan. At ang kanilang tanong, parang masyado na raw yatang idinedepende ni Andrew ang mga gastusin ng kanyang asawa sa pagpapaawa. Ando naman yung kanyang panghihingi ng panalangin sa ating mga kababayan.
Mabuti, oo.
Pero alam mo, yung pagsasabi niyan, hindi niyan matatakpan yung tunay na dahilan kung bakit ipinakikita mo ang mga nagaganap sa asawa mo na dapat ay kayo na lamang ang nakakaalam.
Personal yun eh. Personal yun.
Matatanda ang ibinalik muli sa ospital si Jho Rovero, ang misis ni Andrew Schimmer dahil sa pagtaas ng sodium nito at iba pang komplikasyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?